Ang pinunta namin dito guys, grocery. May palista-lista. Ah, may lista talaga ako na grocery. Ngayon, napunta kami dito.
Puro nakasel.
Tingnan nyo. <laughs> Ang dating tag fourteen, tag sais na lang. Oh. Sa isan ka pa?
San ka?
R D L yan.
Ipakita mo yung ano da, yung Cairo.
Oh.
Ay, Cairo pala.
Tapos ito, sampo na lang to.
Da.
Sampo. Bumili ako isa sa asawa ko, isa sa akin.
So, akin dalawa. Konsumo sa four months.
Oh. Hmm?
Pang, hanggang next year.
Oo. Tapos ito. Oh, bili na kayo. Ang daming mura dito sa Aljazeera, guys. Pinag-sale. Kung marami kang pera, ma- oh, ito. forty-three, twenty-six na lang. Diba?
Saan ka pa? O, di ba? Ang Nivea.
Hmm. thirty, ah, thirty na lang. Bilhin ko nga si Jomar isa. Naku, wala na. Totoo kaya? <laughs>
True yan, day. Tignan mo ang M L niya. Ayan, four hundred milliliters. Ayan na nga, four hundred milliliters.
Asan? Ito?
Yan. Oo, yan.
Ito. Ilang M L to?
Yan nga, four hundred milliliters.
Oh, thirty na lang siya.
O, di ba?
thirty na lang siya, guys. Magkano na kaya to? Si
Plus V A T pa niya.
Bahala na si Batman, tara na.